Kinilig-kilig ang DonBelle nang mapanood ang kanilang muntikang kissing scene. At nadulas pa nga si Donny Pangilinan, sabi ay, "I think ito ang pinakamalapit na ginawa natin sa screen." At syempre, napaisip ang mga fans, edi it means sa off-cam ay nag-kiss na sila. Si Nato na mismo ang nadudulas sa kanyang mga sinasabi. At talagang kita sa kanilang mukha at lalo na si Nato na nabitin siya sa kanyang napanood. At pati mga kasama nilang cast ay kilig na kilig sa kanilang kissing scene. Tingnan mo naman ang reaksyon ni Jello, talagang kilig na kilig siya at si Kaila Estrada. Meron pa nga isang netizen na habang nanonood ng Can't Buy Me Love, nahulog sa higaan dahil sa DonBelle. Yung tipong gusto mo nang itulak ang DonBelle para matuloy na ang kanilang kissing scene. Yung pag-rub ng nose ng DonBelle, wala talaga sa script. Sabi nga ni Donny ay adlib daw nila yon. So it means hindi si Bingling yon, sila si Donny at Belle.